Ipinagmamalaki ni Mayor Jose Maria Diaz sa kanyang ulat sa bayan na walang ghost projects at substandard projects sa kanyang nasasakupan. Sa kanyang talumpati sa State of the City Address, inihayag niya na minsan nang napabilang ang lungsod ng Ilagan sa mga promising cities dahil sa lumalagong ekonomiya. Anyang paglago ng isang syudad ay hindi nasusukat sa laki o liit ng national tax allocation, kundi sa mahusay na pamamahala ng mga namumuno. Muli niyang binalikan na ang Ilagan na dating kabilang sa third poorest city na may total assets na 500 million pesos noong 2012 ay umangat na sa ranggong 49th wealthiest city mula sa 166 na lungsod sa buong Pilipinas. Aminado siya na hindi madaling pagkasyahin ng pondo para sa lahat ng barangay sa Ilagan na may lumalaking populasyon. Gayunpaman, nananatili o napanatili nila ang unmodified at unqualified audit opinion mula sa Commission on Audit sa magkakasunod na taon. Naging daan ito upang igawad sa LGU Ilagan ang Seal of Good Financial Housekeeping, Seal of Good Local Governance at Philippine Association of Local Government Accountants in Excellence Award. <clears throat> Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng Development Plan 2018 to 2023, unti-unting yumayabong ang lungsod. Anya sa ngayon ay tuloy-tuloy ang mga development projects sa lungsod, kabilang ang Corn Complex, karagdagang housing units, City Hotel Building Annex, San Antonio Public Market, Marana Public Market, rehabilitasyon ng San Antonio Hospital, CIMC Medical Arts Building, Infectious and Contagious Disease Building, City of Ilagan College at completion ng The Capital Arena. Ganito ang bahagi ng SOCA ni Mayor Jose Maria Diaz.
We are in the second phase of our development plan, is still crafted with the assistance of the renowned, world-renowned architect Palafox, and we can see its realization unfolding before our eyes as we continue funding these development projects. Sa mandatong ito, taas noo ko pong sasabihin sa inyo na sa City of Ilagan po, walang substandard projects at lalo pong walang ghost projects dito sa